Hi guys, si Papa ngayon ay mag magluluto ng dila-dila. Ito ay kamoteng kahoy. Tapos na may kasamang ano, sweet potato.
Mm, see? Just like that.
Tapos may asukal. So yun, ipiprito mo lang siya. Ganyan lang daw. So ipa-flatten mo. Dati daw siya nagtitinda niyan. Kaya pinapakitaan niya ako ng kanyang ano, ng kanyang version kung paano gawin.
Mm. Easy.
Yan. So, ayan ang aming ano, dinner.
Mm. Tipid nyo at frozen sa luwan.
Uh-huh. Ayan oh. Minekos-mekos na niya yan. <laughs> So, ayan.
See? Oh.
Hindi, okay lang. So, tapos papakita ko sa inyo pag naluto. So, ito na guys. Yung naluto ni Papa, second batch na yan. So, ito yung unang batch. Tinitikman ko, masarap. Tapos tatanungin din natin si Mama kung anong kanyang verdict. So, Ma, anong lasa?
Sa
Masarap? Masarap guys, mainit lang.
dalawa na nga agad kinuha ko.
Mm-mm. Mm-mm. Mm. So, ang tawag daw dito ay dila-dila. So, para siyang, ano, tubog-tubog pero finlat lang niya. Mm, yan ang aming chef.
Mm-hmm.
Mm, merienda sa gabi. Mm.
Walang, ano, walang O T.
Mm-mm. Yan. Mm.
O yan, medyo marayray na, oh.
Mm.
Kanina kasi nagparatex.
<laughs> Nagparang cellphone. Mm.
Kaya, oh.
Mm-hmm.
Pero looks good.
Mm. Pero ang sarap niya guys.
Bring it there downstairs, you know that, ano?
So guys, kung gusto nyo rin na gumawa ng ganito, ang kanyang ingredients ay dalawang kamote, isang plastic ng grated cassava, yung frozen na. Tapos half cup ng brown sugar. Naglagay din ako ng konting ano, harina para lang siya ano, dumikit. So yun lang, mix, i-mekos-mekos nyo na and then prito. Yun na yun. So I hope you enjoy my video. Thank you for watching guys. Bye. Hmm.